Angas mo rin pala, no? Akala ko hindi ka marunong magalit eh.
Ah, pare, paano kung hindi mo na mabawi yung relo mo kay Sob?
Iba rin talaga yung Sob na yun eh, no? Basag ulo dito sa loob. Magnanakaw naman sa labas.
At least alam natin kung anong ginagawa niya sa labas kasama si Vergel.
Pumipitik ka pa talaga, ha? Baka pati ako, mabibiktima mo, ha? Gago ka.
Ngayon lang naman to. Tsaka deserve ko to, no? Ang tagal ko na sa'yo.
Tago mo yun. Deserve ka ng deserve. Papahamak pa tayo dahil sa'yo, eh.
Walang sabi to. Akong bahala kay Kulot. Tutuwid ko buhok nun para manahimik.
Ikaw bahala, ha?
Tropa ng tatay ko yun si Vergel Sariles. Akala niya hindi namin alam pero sinusulot niya yung mga tao ni tatay. Kung ano-ano ang ginagawa nilang ilegal. Kaya malamang may modus din yun dito.
Walang mabawi yung relo ko.
Eh paano? Babanggain niyo si Sob? Eh si Sig nga hindi nga umobre. Tol, hindi natin kaya yung powers ng kadiliman.
Oo, hindi natin yung kaya. Lalo na kung backer nila si Vergel. Kailangan natin ng tulong galing sa mas mataas sa kanila.
Pinayagan ko yung modus mo dahil ang sabi mo hindi kayo sasabit. Pagsabihan mo yung mga bata mo, ha?
Pasensya na po, ma'am. Pinagsabihan ko na si Angelo.
Yung ibang teacher, nagtatanong na. Ako pa nagtatakip sa inyo.
Kaya ganun na lang po, ma'am, ang pasasalamat namin sa inyo.
Eh, hindi ko naman kayo pinipigilan. Sana lang, siguraduhin niyo lang na huwag kayo mabubulilyaso. Ha?
Yes, ma'am.
At ayusin mo yung issue ni ano ha, ni Kulot. Ayoko nang maulit yung pagwawala niya kanina. Ay!